Ang may nahuling daga dito sa tindahan ko, yung aking chong. Yan o, nakita ko. Tinupi ko sana yung ano, folding bed ko. Tapos nakita ko nasa ilalim, ayan, may kinakain na. Diba? Kaya yan ang kagandahan na may pusa tayo sa ating tahanan. Ayan, gagaling nila manghuli sa mga ano, frenny natin. Laro-laruin pa niya yan. Yan, nahuli niya. Oh. Dito pa talaga sa tindahan ko. Akala ko talagang wala nang mga frenny sa tindahan ko. Meron pa rin pala. Nakakapasok. Kasi kahapon, nakita ko ito, yung noodles na to. Maglalagay sana ako ng karagdagan dito. Nasa pinakahuli siya eh, sa bandang likod. Pero nung nagtaka ako bakit merong ano, merong ngatngat ito. So, kasi tinignan ko naman yung loob nito, wala naman butas. Sabi ko, kung ito'y nginatngat ng mga bigwit, ng mga frenny, dapat meron siyang butas yung ano ko, yung organizer ko, 'di ba? Kaya lang wala siyang butas. Mabuo pa ito hanggang likod. Ayan o. Hindi ko alam kung nabili ko siya sa grocery store na ganito na, na hindi ko lang napansin, or ano, or dito na siya na nayari ng mga ano, mga frenny natin. Sayang oh, hindi na natin siya pwedeng ibenta. Biruin mo yan, 16 pesos din ang bentahan yan. Ayan, pinagpasapasahan na nila yung preni. Kawawa naman. <laughs> Pinagpasapasahan na ng mga pusa ko. Eh, tatlo yung pusa ko dito. O, diba? Kasi yung nanay, dinala ko na doon sa mama ko. Nakakulong siya doon kasi ilang linggo rin siyang na hinayaan ko sa labas dahil nga tumakas nung gabi, tumakas siya. So, hinayaan ko na siya kasi kinasta na siya ng iba-ibang mga lalaki. <laughs> Napunta sa paa ko. Takot na takot ako sa mga preni eh. <laughs> Dadaspanin ko na yan. Kadiri, pag kinain nyo yan. Eh, yun nga, kaya dinala ko yung nanay na dun sa mama ko kasi na, hindi ko rin matiis, naawa ko dahil pakalat-kalat. Iniisip ko kung saan siya kumakain, baka basura ang kinakain. Kaya dinala ko muna kay mama. Kasi dito, nagpupumilit lumabas. Doon kasi may kulungan. Yan o, kawawa yung preni. Ayan na, daspanin ko na yan.